Hello guys, magandang hapon po sa inyo. Welcome to my channel, Karpintero Gala. Guys, nandito kayo tayo sa may kadugsong ng dam guys. Parang pinalitan ng tubig guys nung nakaraang ano guys. Ano to? So, siguro binuksan ang dam guys. Yan. O yan guys, for today's video. Ayun. Wala nang ang ano guys, oh. Kaya ano ngayon? Kaya yun, may nangingisda doon guys. So, yan. Yan. Kasi maliit ang tubig guys, pinakawalan yata. Binuksan siguro ang dam. Hindi binuksan ang dam guys, oh. Yan guys, pupunta tayo mamaya doon guys. Titingnan natin guys, yan, dyan. Yan. Punta tayo mamaya guys. Ipis, oh, sige. Mamaya guys, pupunta tayo. Yung ano, nung isang araw guys, nung pumunta ako dito, malakas ang ulan. Ito hanggang dito yung baha guys, yan oh. Hanggang dito. Yun, ngayon konti na lang guys, oh. Ayan, mababaw na guys, siguro pinakawalan. Yan, daming kangkong guys. Kukuha tayo mamaya ng kangkong guys, pang adobo daw yan dyan. Yan. Ano no guys, medyo ano siya. Nung isang araw dito talagang lampas leg guys. Nung pumunta ako dito hanggang dyan ng baha guys. Dito ngayon, laki ng pinagkababa oh. Kaya pala marami nanguhuli ng isda guys. Ayun oh. Ayun oh, doon. Yan guys. Yan. Ay guys, pupunta tayo banda doon guys. Titingnan natin kung anong ano guys, status. Guys, ang nangyayari dito guys kahapon, ay nung isang araw guys, malakas yung malaki ang tubig dito guys, hanggang dito akasya guys. Tingnan mo, laki ng binaba at maraming kangkong yan guys. Oh, hawa na guys oh. Ang ganda, kaya pala maraming namimingwit dito guys kasi wala nang ano, wala nang tubig oh. Yan guys, hanggang dito yung tubig guys, nung nakaraan oh, hanggang dito. Yan oh, ay dito makikita naman ninyo guys oh, yan oh. Hanggang dito. Tingnan mo guys oh. Ang liit ang binaba, <laughs> yung hawa na hawa na guys oh. Hmm. Yan, kaya pala maraming namimingwit guys kasi makutib ngayon yan kasi maliit na ang sapa guys. Oh. Yan oh. Yan. Guys. Ay, ito na lang kangkong natira guys. So, yan na lang oh. Kunti na lang. Yan guys.
Ang lakas talaga ng baha ng siguro nakaraan guys, kasi uti na mo natutuyuan. Ewan ko lang kung may isda pa dyan guys natutuyuan. Diyan siguro dyan mayroon din guys dyan. Titingnan natin mamaya guys kung mayroon. Manguha rin tayo ng kangkong guys. Mahaba to guys, kadugso ng dam to guys. Siguro binuksan ng dam guys kahapon. Malakas ang ulan kahapon eh. Yan. Ang tanawin dito guys oh. Ayan oh. Kalabaw.